Ito, maiba tayo. Wala daw problema. Kahit matalo sa lahat ng games, ang Gilaspilipinas, okay lang. Okay lang. <laughs> Eh ngayon nagwawala na ang mga Gilas fans, 'di ba? At ang sambayanan. Napakarami po ang dismayado dahil kitang-kita naman kung nasaan ang problema. Okay? Hindi sa mga manlalaro, kundi mukhang mga nasa mga opisyal netong or ng basketball dito sa ating bansa ang may problema, ang totoong problema. Katulad nito, merong isang analyst na may pahayag na yun nga, tayo naman daw ay panalo na. Bago pa man magsimula ang opening ng FIBA World Cup, panalo na tayo. <laughs> Panalo na daw ang ating bansa dahil tayo daw ay host netong FIBA World Cup nga. Sabi, Philippines already winners in hosting FIBA World Cup. <laughs> You see? Alright. Kung titignan nga natin, medyo mas nakakahiya na dahil dito sa atin ginanap, tayo ang host, eh walang panalo. Kung sakali, mas nakakahiya yon. Ay buti pa sana hindi na tayo nag-host na itong sporting event na ito. Dahil ito po ay napapanood ng milyon-milyon sa buong mundo. Tapos yon, ipangangalandakan niyo po nitong analyst na panalo na tayo bilang host na naman daw tayo. <laughs> Sa SEA Games halimbawa, di ba yung mga nag-host yan ay talagang ipinapakita yung kanilang galing. Sinasamantala yung pagkakataon na meron silang advantage sa kanilang bansa as a home court. Yun yung home court advantage na tinatawag. Talagang may advantage dapat tayo. Kaya lang kasi, <laughs> Diyos ko po, no? Medyo nakaka-disappoint din. Hindi naman ako masyadong basketball fanatic. Pero ang nakataya na kasi dyan ay ang ating pangalan, ang ating bansa. Kaya sana, kahit papano naman ay maiangat na itong ating mga manlalaro ang ating bansa. Dahil, nako, negatibong-negatibo na po ang tingin ng buong bansa sa atin dahil sa mga nakapwesto sa gobyerno. So eto sana ang magandang paraan para kahit papano ay maging positibo naman ang tingin nila sa atin. Alright, yung pag-host, hindi naman yan Hindi naman yan pagiging panalo. Alright, sabi dito, sports analyst Quinito Henson said that win or lose, the Philippines has already won with its hosting of the FIBA World Cup. <laughs> Alright. Henson would also explain Gilas' chances in Group A. Yun nga, pagdasal na lang natin na meron pang chance. Tignan natin after the game between Gilas nga and Italy kung ano yung magiging kapalaran ng ating mga manlalaro at ng ating bansa.